Hi guys, for today's video, wala pa akong tulog nito. Tapos ayan, naghahanda na nga kami ng babaunin. Tapos ayan, nandiyan na po yung sasakyan namin. Pupunta nga pala kami ngayon sa Amana. Birthday po kasi ng aking pamangkin, kaya nag-set kami ng swimming.
Doon na kami sa harap ah.
Lagay ko lang yung bag ko sa ano, loob. Mi.
Uy, may tulak! Uy!
Ay, sa unahan mo to, Biang. Lagay mo sa unahan. Huwag mo kamo dadaganan ah. Nakaliwa. Bigyan mo yung papasok mo.
Amana Water Park, bawal maligo.
Sarado.
Asia's biggest
Tapos ayun nga, sa isang oras na yung biyahe, nakarating na rin kami dito sa Amana Water Park. Ayan, papasok namin ng entrance. Medyo maayos.
Hatid lang po, sir. Drop lang. Saan ba ang ticketing area niyo? Ito. Dito po yung ticketing area.
So, ayun na nga, nandito na kami, finally.
So ayun nga guys, nagparking muna kami dito ng sasakyan dahil magbabayad pa ng entrance. Then after magbayad ng entrance, pwede nyo ibaba yung sasakyan papunta ron sa pinaka mismong entrance ng resort. So dito na nga pala guys, bawal yung alak tsaka soft drinks. Kasi may tinda sila sa baba. At syempre guys, kahit itago nyo yung soft drinks na alak na yan, makakalkal nila yan dahil iisa-isahin nila yung lahat ng gamit nyo.
At dito nga nakapag-park na kami ng sasakyan guys. Tapos guys, hintayin nyo na lang yung push cart na susundo sa mga gamit nyo. Then ayan, nakapasok na nga kami ng entrance dito sa Amana Water Park. So ayan yung makikita nyo. So dito nga guys, makikita nyo pagpasok nyo pa lang, bubungad na agad yung wave pool nila na malaki. Siyempre guys, picture taking muna bago pumunta sa cottage. Tapos ito nga pala guys, yung mga maliliit nilang cottage dito. Siyempre ito nga yung kapatid ko na taga-ihaw. Ayan, mukhang masama ata loob mag-ihaw. <laughs> Hindi daw kasi siya tinutulungan eh. At syempre guys, nag-ikot-ikot na nga kami dito sa Amana Water Park para makita yung iba pa nila mga swimming pool. Then sabi nga nila meron ditong ostrich tsaka reindeer. So dun yun guys sa bandang itaas.